Hello mga ka-BCmind. So ngayon maglagay tayo ng resistor. Itong wire na ito. Yan. Lagyan natin ng 470 ohms dito sa positive na linya. Tulad nito. Yan. So nilagyan natin ng resistor ang isang linya kasi ang gamit niyan ay trigger alarm. So, ang in of line na resistor dito ay inilagay natin sa last point ng device. So kailangan natin na lagyan ng resistor kasi hindi mag-alarm ang panel kapag walang resistor na 470 ohms. Kaya may resistor niya na nakaseries sa positive na linya. Dito naman, lagyan natin ng positive na cable, lagyan natin ng resistor din. Ito ay monitor sa release pressure switch. Itong resistor na ito ay in of line. So tatanggalin natin yan, ilagay natin sa dulo ng device na pressure switch. Tapos ito, yon ang ilagay natin na resistor sa pag-trigger alarm. So, ang mga control na input signal, so kailangan na may resistor na ilagay natin. So hindi gagana ang ating device kapag walang resistor na naka-series sa isang linya. Yan ang gamit ng resistor na yan. So kailangan intindihin natin, titingnan kung ano ang makadisplay dito na trouble. Kung may trouble yan, iilaw. So titingnan dito sa mga light indicator kung anong indicator ang umiilaw. Yan ang i-trouble natin. So nasubukan na natin yan na walang resistor na nakaseries 470 ohms. So kapag tinesting natin sa pag-alarm yung device, hindi mag-alarm, mag-fault. So kaya nilagyan natin ng 470 ohms na resistor. Ito namang mga resistor na ito ay 6.8K para ito sa in of line, para din hindi mag-fault. So lahat ng mga in of line doon natin ilagay sa dulo or last device ng naka-install sa isang zone. So ganyan gumagana ang FM200 na fire alarm system. Okay, kung may idea din kayo sa mga fire alarm system, paki-share naman sa comment section. Okay, bye bye mga ka-BCmind.